Okay mga kabutingting, welcome back to my channel. Thank you, nine hundred subscribers. Salamat po. God bless. Okay mga kabutingting, may gagawin tayo ngayon, bread toaster. Ngayon, saksak muna natin. Ayaw niya mga kabutingting na. Okay mga kabutingting, tignan natin kung anong sira niya. Buksan muna natin. Okay na mga kabutingting, yun nga lang. Ayaw lang lumabas ng mga tornilyo natin, no? Pero tanggalin muna natin to. Tanggalin muna natin to. Ay, tignan niyo mga kabutingting, oh. Merong tinapay sa loob. Ayan, oh. No? Papakita natin sa customer to na pinasukan siya ng tinapay, no? Napasukan siya ng tinapay. Ayaw mabuksan ng maayos. Yun. Tanggalin natin. Tapos, titignan natin yung filament niya kung buo ba ang kanyang filament, no? Pumasok siya rito, lumabas siya rito, no? Ngayon, titignan muna natin dito mga kabutingting kung buo ba ang kanyang filament. Okay, putol mga kabutingting. Putol ang kanyang filament, no? Yung umiinit niya. Ngayon, medyo matagal ang proseso nito mga kabutingting. Talagang kailangan natin siyang buksan. Ito may mga lock siya rito, no? Tutuwid lang natin, no? Yung mga lock niya.
Ngayon mga kabutingting, titignan natin kung saan ang putol, no? Pero susubukan muna natin siya dito kasi, ayun, no? Dito siya nagsimula, no? Dito siya nagsimula, dito siya natapos, dito, no? Titignan natin kung buo ba siya, no? Ito yung tester natin, no? Ito yung tester natin, no? Titignan nyo kung nagre-reading ba siya o hindi. Wala. Wala siya reading, no? Ngayon, titignan natin dito sa kabila. Dito. Dito sa gitna niya. Ito, may filament din ang pinakagitna niya, no? Titignan natin kung buo ba ang filament niya sa gitna. Ayun, buo naman, no? Sa gitna, nagre-reading siya sa gitna, no? No? Ngayon, titignan naman natin dito naman sa kabila, no? Ito naman filament na to, itong dulong ito. Dito siya nagsimula, dito. Dito siya nagsimula, dito siya natapos, no? Titignan natin. Ito yung simula niya, ito yung dulo niya. Ayun, may reading, no? Ang ibig sabihin mga kabutingting, itong una, tsaka yung gitna, may may ano, may continuation, no? Conti- may continuity, no? May meron siyang, meron siyang continuity. Ibig sabihin buo, buong filament dito, buong filament dito. Dito tayo nagkaroon ng problema. Titingnan natin kung saan dito ang putol, no? Titingnan natin kung nasan dito yung putol, no? Kung nasan ba yung putol niya. Ngayon, para makita natin ng maayos, ma mabilis, titingnan na lang natin ng ganito mga kabutingting. Gaganin natin dito. Ito, simula tayo dito, no? Simula tayo dito. No? Simula tayo dito. Tapos dito sa loob, titingnan natin kung kung saan umaandar. Ibig sabihin mga kabutingting, nagkakaroon siya ng problema, baka wala siya rin. Ayun.
Hanapin lang natin kung nasaan ang putol niya, no? Tiyaga lang, tiyaga lang tayo. Tingnan natin, baka nandito yung putol mga kabutingting. Wala akong makita dun eh. Dito, dito natin tignan. Tanggalin muna natin itong lock nito. May tatlo siyang lock. Ayun o, isa, dalawa, tatlo. Ayun. Tapos tanggalin natin dito. Dahan-dahan lang mga kabutingting. Ayun mga kabutingting, oh. Nakita ko, ito, putol, oh. Putol siya, no? Ito. Nakita niyo ba mga kabutingting? Ayan, oh. Oh, yan ang putol niya. Tapos yung kaputol niya, nandito sa loob. Ayun. Ito yung kaputol niya. Ayun, oh. Ito. Ito ang kaputol niya, no? Ngayon mga kabutingting, kailangan i- i-ano natin, kuha tayo ng ano, uh, pang ano, pangdugtong natin para mabuo yung kanyang ano, filament, no? Ngayon mga kabutingting, kukuha lang tayo ng, siguro ang gagawin lang natin dito, kukuha lang tayo ng mga uh, magnetic wire na lang mga kabutingting. Ah, uh, nga mga pala mga kabutingting, naalala ko nga pala, meron pala akong ano dito. Ito na lang gamitin natin. Ito. Ito. Itong asbestos natin. Kasi yan talaga, matibay sa ano yan. Matibay sa init yan, di ba mga kabutingting? Ito na lang gagamitin natin mga kabutingting. At saka ang kagandahan nito, malambot to. Pwede natin siyang ano ni. Ha? Kukuha lang tayo ng konti. Ito mga kabutingting, ito yung ginagamit ko sa mga rice cooker, na? Ginagamit ko yan sa mga naputol na rice cooker, ng mga wire ng mga rice cooker na, na sobrang init, lumutong na. Ito yung ginagamit kong pang ano, pang ano, pang pangpalit sa mga sa mga sa mga naputol na wire sa rice cooker, no? Ngayon ito naman, hindi naman to filament mga kabutingting, no? Ito ginagawa natin. Ginagawa lang natin to para yung yung pinagputulan, yung iputol ng bawat isa, maano natin, madikit natin lang, no? Para madikit natin. Kasi pag nadikit natin yung dalawang yon, yung naputol na dalawa na filament, nadugtong natin, aandar na siya. Aandar na siya mga kabutingting.
Okay, mga butingting. Nabalatan ko na ang asbestos natin. Hindi niyo napapansin mga butingting yung ang kulay niya, hindi siya tanso, no? Kulay silver siya, no? Pag ang, ang, ang ano nyo, ang kuryente, kulay silver siya, mas mataas yung ano niya, mas mataas yung ampere niya. Kaysa do sa tanso na, do sa mga A C cord natin na tanso, mas malakas, mas maganda ang ganitong mga wire, mga, mga silver ang kulay. Ibig sabihin, uh, mas mataas yung ampere niya. Ngayon, kukuha lang tayo ng konti, siguro, pwede na to. Diba? Kuha na to. Diba? Pwede na to, no? Kaya mga butingting, ganinin muna natin, no? Paikot muna natin para magsama-sama yung mga kuryente. Tapos, gawin natin dalawa, no? Gagawin natin dalawa. Okay. Yung una, yung, yung unang pinutol natin, dito natin lalagay, na. Kukunin muna natin itong isa para hindi tayo hirapan, na. Hilay lang natin muna. Ayan. Hilay lang muna natin. Tapos dito natin siya paikot, na. Ito mismong kuryente natin, paikot natin sa kanya. Ano to lang, ang ginagawa lang natin ito mga kabutingting, remedy lang, no? Remedy lang to kasi wala tayong piyesang ganito, eh, no? Hindi ko lang alam kung may nabibiling ganito sa Manila, no? Wala, wala pa akong idea. Ngayon, ibabalik na natin siya. Babalik na natin siya. Okay mga kabutingting. Dito naman tayo sa kabila niyan. Yung pinagputulan dito, kukunin din natin. Ito, no? Ito. Saan ba? Ito ba yung pinag... Ito. Ito pa yung isa pinagputulan, na. Ayan. Ngayon, ganun din gagawin natin, no? Paikot lang natin itong asbestos sa katawan niya.
Ito remedy lang to, no, mga kabutingting, no? Wala tayong ano, no? Wala lang tayong choice, no? Remedy lang. Kaysa sa hindi magamit, no? Para lang magamit ng customer, no? Ayun. Babalik na natin siya sa, ayusin lang natin dito pa sa dulo, no? Yung pinag, ano, para hindi sila mag-short, no? Para, kasi ang ikot niyan, ito talagang naka, ano yan, naka-design ng two twenty volts yan, no? Naka-design ng two twenty volts ang ikot ng filament na yan. Hindi natin pwedeng bawasan kasi mabilis siyang maputol pag binawasan natin siya, no? Binawasan natin ang filament niya, no? Okay. Tapos to, itong dalawang ito na na ano, pinagputulan natin, dito natin siya ikot, no? Ikot lang natin ganyan. Yan. Yan, ikot lang natin na ganyan. Ikot lang natin, no? Para mabuo na siya, no? Tapos, puputulin natin yung sobra. Siyempre, masyadong maraming sobra, no? Puputulin na natin. Ayun. Okay na mga kabutingting. Ngayon mga butingting, buian na natin. Assemble na natin. Balik muna natin na. Balik muna natin sa dati. Ayun. Ayusin lang natin yung mga lock niya. Ayun. Tapos, maikot na natin dito. Ay, tupi natin dito. Ay, ano to? Ang anong tawag dyan? Yung i-lock lang natin itong mga ano niya, sumobra, no? Kaya kasi pinakalock niya. Ganun din dito. Ayan. Ilalak na natin. Okay. Ayan dito. Ngayon, tingnan natin mga kabutingting kung buo na ba ang ating filament. Titingnan natin. Ayun, no? Nagre-reading na, no? Okay. Tapos tingnan natin kung grounded. Okay, hindi siya grounded, na. Kasi hindi siya nagre-reading. Hindi, wala siyang ano, no? Okay. Tapos buo na rin siya, no? Ayun, no? Buo na. Okay, mga kabutingting. Subukan natin. Subukan natin. Buuin natin kung maandar ng ating ginawa.
Okay mga kabutingting. Tapos, lagay natin ng tapos, lalagay din natin tong ano niya. Ayan, subukan natin ngayon kung umaandar na ba. Ayun. Okay mga kabutingting, umilaw na. Ayun oh, umiinit na sa loob na. Nakita nyo, may pula. Okay. Tapos, tignan lang natin kung wala naman tayo kasing ano, no? Wala tayong... Okay. Ayan, lahat na. Kasi isa lang ang putol dyan talaga hindi andar mga kabutingting. Ngayon, nakita natin yung putol na ano natin. Ika nga, discarding butingting lang ginawa natin dito mga kabutingting na. Discarding butingting para magawa lang natin ito. Kasi hindi, wala tayong piyesang pwedeng ipagpalit, no? Okay, maraming maraming salamat po sa inyo mga kabutingting sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.